Ang isang guro is hindi lang siguro sa disweldo ka. Sa akin, isa na siyang debosyon ba siya? Yung talagang gawin mo siya. Sa iyo makikita kung ano yung gusto mo maibahagi at makita nila sa iyo. So, bago mo ituro, gawin mo muna.
Gabi pa lamang ay naghahanda na si Teacher Jenny ng kanyang mga gagamitin para sa ilang araw niyang pananatili sa Sitio Tarukan, Capas, Tarlac upang magturo sa kapwa niya Aeta.
Bali nilalagay niyo po yung mga baon niyo.
Oo. Kailangan siyang gawin ng gabi pa lang kasi madaling araw. Pagkagising ko, tayo agad. Basta panahon ng tag-ulan, ugali ko na yung naka-plastic ang lahat ng gamit ko. Ito po yung laptop ko. Di baling mabasa po yung katawan ko, wag lang yung laptop. So, ayan. Handa nang matulog para bukas pagkagising, hindi na nagmamadali. Ito yung kadalasan kong ginagawa bago umakyat at bago bumaba.
Bago pa man sumilay ang liwanag, bumangon na si Teacher Jenny upang makapag-almusal at makapaghanda para sa mahaba-habang paglalakbay kasama ang kanyang pitong taong gulang na apo na si Bokyo. Maliwanag na nga nang marating namin ang pinakaunang ilog na kailangan naming suungin.
Ma'am, mga ilang kilometro po yung lalakarin niyo bago kayo makapunta?
Bali, fifteen kilometers siya mula dito hanggang Tarukan.
May tatlo o apat na oras pa ang kailangang ilaan upang tuluyang marating ang Sitio Tarukan. Kasama na rito ang pagtawid sa tatlong ilog at ang paglalakad sa malawak na bakas ng lahar.
Ma'am, mga ilang kilometro pa po natitira?
Ano pa siguro, mga labing apat pa. <laughs> Isa lang yung nabawasan natin. Ganon kahaba yung lakad. Pag tag-ulan lang naman kami, hindi pa papasukin ng barangay. Yung alam nilang delikado, ganon, yung malalim ng ilog. Kaya hindi sila pumapayag na papasok. Pero pag ganito lang na ambon-ambon, okay lang siya. Alam na nila nung yung pag-alis namin, pag malakas ang ulan, alam na ninyo yung mangyari. Hindi kami makakapasok, sabi. So, ang gagawin yung mga assignment, ganun.
Tila hindi na tinatabla ng pagod si Teacher Jenny. Marahil ito'y dulot ng kanyang lingguhang pag-akyat, makapagturo lamang sa mga batang naghihintay sa kanya sa itaas ng bundok.
two thousand two ako nag-start ng Tarukan. Wala pang eskwelahan na ano. Dito sa pa, Tarukan may eh, sariling eskwelahan. Tapos sa iba-ibang sitio, may kanya-kanyang eskwelahan din. Pero yung iba wala pa. Malalayo naman kasi yung mga sitio eh. Kaya parang, oo, so tig tatlong oras pagitan.
Sa gitna ng aming paglalakad ay bumuhos ang napakalakas na ulan na siyang lalong nagpahirap sa aming paglalakbay.
Ano lang, kailangan ko lang gawin kasi unang-una, walang may gusto kasing umakyat na mga teachers, mga aplikante, ganun pag may bumababa. So, kailangan kong ipakita na talagang <laughs> kaya ko, maski mahirap, kakayanin. At least, nandun lang ako sa kanila. Kaya lang pagka, halimbawa yan, malakas ang ulan, baka biglang dumating yung ilog, yung baka malunod ako. Tapos, lalo na kasama ko yung bata, kaya yun, kailan yan, <laughs> makakarating din. Dito ka, dali! Wag kang, dalian mo. Mabagal, parang matanda. O, kaya nga, kasi kailangan paspasan mo para ano, lala, bibilis din ako maglakad.
Kasabay ang malakas na ihip ng hangin, patuloy lang ang aming paglalakad upang marating ang munting sitio.
Baka wala ng ulan. Oh, tsinelas ka na. Ayaw magtsinelas. Oh, dali. Masakit yung paa ko eh. Naapakan ko yung batong matulis. Dalian mo ah. Bumabagal. Di tayo agad makarating.
Buhat ng malakas na pagbuhos ng ulan, tila hindi na yata nakatiis si Bokyo at patuloy na kinukulit ang kanyang lola.
Hanggang makarating. Hanggang bukas pa. Pag mabagal kang maglakad, hanggang bukas pa tayo.
Ma'am, nasaan na po tayo?
No. Nandito na tayo sa ano, paanan na ng Tarukan. Ayan na. Ayan.
Bali, mga ilang minutes po yun pag inakyat?
Ah, sa amin, nasa ten to fifteen minutes. Kaya lang dahil madulas, medyo babagal-bagal konti.
Matapos tawirin ang tatlong ilog, maabutan ng malakas na ulan sa daan at ilang minutong pag-akyat sa bundok, bumungad na rin sa amin ang Sitio Tarukan. Isa ang Sitio Tarukan sa mga sitio na binubuo ng komunidad ng mga katutubong Aeta dito sa Capas, Tarlac. Ang bahay na ito ang nagsisilbing tahanan ni Teacher Jenny para sa ilang araw na pananatili niya rito sa Sitio Tarukan.
Ito na po yung bahay namin. Ayun. Oo, oh, ayan. Dali. Mga teachers kasama ko. Tapos may kasama kaming mga bata, yung galing sa ibang sitio. thirty sila. So, per teacher may kwarto din naman.
nineteen ninety-one nang pumutok ang Bulkang Pinatubo. Maraming lugar ang naapektuhan kasama na ang tirahan ng mga katutubong Aeta. At isa na rito si Teacher Jenny. Sila ay dinala sa isang resettlement area na tumagal ng halos labing isang taon. At dahil hindi sila sanay sa bagong tirahan, bumalik sila sa dating tahanan katulad ng mga taga-Sitio Tarukan.
Nag-request sila na kailangan nila yung teacher. Yung sila Tatay Lito, yung Aeta leader, si Tatay Jerry, pumunta sa mga madre sa College of the Holy Spirit, Tarlac. Nakiusap na sana tulungan silang magkaroon ng sariling paaralan na parang pangkatutubo lang, para lang sa katutubo. Kaya lang, sabi niya, gusto namin yung teacher namin, yung kaparehas din namin Aeta. Eh, sabi nung madre, Sister Marian Herrera, may kakilala ba kayo?
So yun, kinausap ako, handa ka bang bumalik sa Tarukan? Yun. Kasama ko silang nangarap. Nung bata pa ako, kada akyat ako, uuwi ako sa amin, walang guro ako. Yung makikita mong yung mga bata, nandun lang nagkalat. So, iniisip ko papaano kaya pagdating ng panahon, yung wala man lang makatapos.
Dahil sa kakulangan ng guro sa kanyang komunidad noong nag-aaral pa si Teacher Jenny, siya ay bumaba sa patag upang doon mag-aral. At kalakip nito ay ang mga pangungutya sa kanya dahil sa kanyang kulay.
Diskriminasyon ba ang tawag doon? Yung sa halip na sa pangalan ako tatawagin, sasabihin na, uy, anak ng Ita, uy, ni Ita, si Ita. Ang sakit tanggapin, pero kailangan tanggapin. Yun lagi sinasabi ng mga kapatid ni nanay ko na tanggapin mo lang. Kasi iyon yung totoo na anak ka ng Ita, pero hindi masakit yun. Gawin mong dahilan o puhunan para umangat ka. Para pagdating ng panahon, makikita nilang maski itak, itak ka, makakatapos ka at kikilalanin ka rin nila.
Tulad ng sinabi ni Teacher Jenny, ginamit niyang inspirasyon ang mga panglalait sa kanya upang makapagtapos. At noon ngang nineteen eighty-seven, natapos niya ang kursong Bachelor of Elementary Education sa Tarlac College of Technology, na mas kilala na ngayon bilang Tarlac State University. At simula noon, ay nakapagturo na siya sa kapwa niya Aeta. Ngunit bilang isang guro, kinakailangang maipasa ni Teacher Jenny ang Licensure Examination for Teachers or L E T, dahil isa ito sa mga requirement na hinahanap ng Department of Education. Dalawamput apat na beses mang nagtangka, ngunit tila hindi umaayon sa kanya ang pagkakataon, sapagkat paulit-ulit lamang siyang bumabagsak.
Mula nineteen nineties, nag-i-exam na ako. Tapos gusto ko nga, minsan naisipan ko nga <laughs> magbigti. Parang naranasan ko yun, pero sa sarili ko lang. Una, okay lang. Pero nung pangalaw, pangatlo, pangapat, pang hanggang humaba, yung kantsaw ba, talagang, ay, talagang iniisip ko na ang bobo ko. Sabi ko, parang gusto ko na ngang umatras eh. Siguro, naisipan ko na rin kasi, hiya na rin kasi ako eh. Pero nung nawarningan na ako <laughs> talagang tatanggalin na sa trabaho. So, kailangan ko na siyang ipasa.
Noong March twenty sixteen, muling nagbakasakali si Teacher Jenny sa pagkuha ng exam.
Inisip ko pa rin yung papaano yung mga anak ko. Papaano yung mga kalahi kong halos ayaw mag-aral kasi. Yan nga yung pa-, kung paano ako tinrato.
Halos hindi makapaniwala si Teacher Jenny nang malaman niya ang resulta nito.
May nagte-text ng, yun nga yung, Ma'am, ikaw ba si, ito ba yung tunay mong pangalan? Sabi niya, yung Panguelo Jenny Victoria, pinanganak ko noong January seven, ganyan, ganyan. Reply ako agad na, oo, ako si Panguelo Jenny Victoria. Di inano na. Tapos ang sagot sa akin ba, Ma'am, saglit lang, double check. Tapos biglang may tumawag. Congrats, sabi niya. Saan? Sabi ko, di naman ako nag-weteng. Di naman ako nagloto. Saan mo kinukongrats? Sabi niya. Professional ka na, sabi niya ganon. Ha? Sabi ko, totoo? Sabi ko, Ate Jen, ikaw ba si Panguelo Jenny Victoria? Nag-exam ka ba noong March twenty, two thousand sixteen? Oo, sabi ko, ako nga. O di professional ka na, sabi niya. Ay, totoo ba yun? Yung talagang tatalon, talon, iyak, talon, iyak. twenty-five times na nag-take ng exam, hindi ko kinahihiya. Pero professional na ako.
two thousand two nang maitatag ang Tarukan Elementary School na nagsilbing pangalawang tahanan ng mga katutubong Aeta na nais matuto. Ito lamang ang tanging paaralan na naitayo sa kanilang lugar. Mayroong isang daan at dalawamput siyam na mga estudyante ang kasalukuyang pumapasok sa Tarukan Elementary School mula kinder hanggang grade six.
Gaano po kahalaga ang pagtuturo?
Mahalagang mahalaga kasi naibabahagi ko bilang isang katutubong Aeta. Ako mismo yung nagbabahagi ng mga kaalaman mula sa patag na kung saan habang binabahaginan ko sila ng kaalamang napulot ko sa kapatagan, gusto kong manatili pa rin yung kultura, hubugin, yung maibalik ba, yung mga nawawala na namin. Ano, ganun lang yun. Matapos ko yung obligasyon ko, siguro yung gayang misyon ko sa kanila, makapagpatapos lang ako ng mga batang Aeta, which is, hindi lang naman sa Tarukan eh, sa buong pamay, buong tribo.
Dahil hindi masyadong binibigyang pansin ang edukasyon sa komunidad ng Sitio Tarukan, karamihan sa mga mag-aaral ng Tarukan Elementary School ay huli na nang magsimulang mag-aral.
Ngunit maliban sa pag-aaral, pamumuso ang madalas na gawin ng mga estudyante bilang pagtulong sa kanilang pamilya. At dahil ito rin ay nagsisilbing parte na ng kanilang kultura. Isa na nga rito si Derek Sanchez, labing dalawang taong gulang at kasalukuyang nasa unang baitang.
Ilan kayo magkakapatid?
Mga lima po. Yung dalawa po nasa isang sitio po.
Paminsan-minsay namumuso si Derek bago pumasok upang makatulong kahit papaano sa kanyang ama na mag-isang nagtataguyod sa kanila. Sa dalawampung piraso ng puso ng saging ay kumikita lamang si Derek ng dalawamput limang piso. At kapag sinwerte, kumikita siya ng mula isang daan hanggang dalawang daang piso sa isang araw. Ngunit sa kabila ng pamumuso ni Derek sa murang edad, tila may ibang pangarap naman ang kanyang ama na pangkaraniwan sa isang magulang.
Akong tatay niyo, hindi ako hindi nag-aral. Kayo ang anak ang mag-aral. Dahil hindi ako nag-aral. Yung kakayanin ko yung kaya ko para makapag-aral yung anak ko, si Derek.
Kadalasang bigas ang pangunahing binibili ni Derek sa tuwing kumikita sila mula sa pamumuso. Subalit, hindi sa lahat ng pagkakataon ay nakakapamuso sila.
Kung bumababa po yung tatay namin, saka gutom na po kami, kumakain po kami ng saging, mga kamuting kahoy po, kamuting kahoy, gano'n po yung kinakain namin kapag gutom na po kami. Kung wala po kami kakainin, maghuhukay kami ng kamuting kahoy.
Salat man sila sa pera, ngunit umaapaw naman ang pangarap ng ama ni Derek para sa kanya.
Sinabi ko kay Derek, mag-aral kang pakabuti mo yung pag-aral mo. Makapag, makapag-aral ka man, sa inyo naman yun. Hindi na para sa akin.
Anong pangarap mo?
Gusto ko po maging mayor para makatulong po sa mga magulang po.
Isa lamang si Derek sa mga batang nangangarap sa kabila ng kahirapan. Batid niyang hindi madali ang daang tatahakin, ngunit alam niya ring malayo ang mararating ng mga paang naghihirap.
Bukod sa pagiging guro ng mababang paaralan, hangad din ni Teacher Jenny ang maginhawang pamumuhay ng mga kapwa niya katutubo.
Ang problemang problema namin yung pagbaba, lalo na pag may mga contest kami, yung mga bata kailangan maglakad talaga. Kailangan, kailangan yung pangkabuhayan ba, yung mga ganun. Tapos yung pagta-transport ng mga produkto, isang dahilan din siguro na kung minsan tatamarin na yung ano, isang pamilya na magtanim kasi hindi naman niya kayang pasanin yung isang sakong gabi papuntang doon sa bayan. So napipilitan na siyang ibenta sa pinakamurang halaga.
Ngunit hindi hadlang ang mga problema ng Sitio Tarukan para ipagpatuloy ni Teacher Jenny ang adhikaing makapagturo sa mga kapwa niya Aeta.
Masayang masaya ako. Ako kasi talagang nilaan ko yung buhay ko sa kanila. Kumbaga, sina, talagang, kumbaga, sana maging eksperto talaga ako. Yung bang talagang kuhang-kuha ko yung talagang pangangailangan, yung paano sila mas madaling maturuan. Yung mga estudyante ko, hindi ko talaga sila tinuring na estudyante ko lang. Sila na yung pamilya ko. Ang pangarap ko lang sa ngayon, sa totoo lang, ang edukasyon is hindi ganun kahalaga sa mga Aeta. Kung makikita niyo, walang Aetang. So gusto kaya nandito ako, gusto kong maipakita talaga sa kanila na pahalagahan yung edukasyon, lalo na ngayon. Gusto ko, pag alis ko ng Tarukan, mayroong taga-Tarukan din na hahalili at papalit sa akin. Siguro masayang masaya. Ako na yung pinakamasayang Aeta pag kagaling ko dito sa Tarukan. Yung kabiguan is hindi maging dahilan para sumuko. Sila yung naging dahilan o naging hagdan ba, tulay, para lalo akong magsumikap na abutin ko yung kung ano ako mayroon ngayon. Sa lahat ng mga bata, kabataan, hindi lang dito sa Tarukan, sa lahat ng mga katutubong Aeta, uh, maging Abelen, Mag-Anchi o Hungay, uh, huwag nating tingnan kung paano tayo tingnan ng iba na sabihin Aeta. Siguro gawin nating maging inspirasyon para abutin yung mga katagumpayan. Huwag nating tingnan yung mga kabiguan, kahirapan. Gawin nating Tuntungan, tulay para sa pag-abot ng mga pangarap. Para masasabing tayo ay maging matagumpay. Pero isang pakiusap lang, halimbawa nakatapos ka, bumalik ka kung saan ka nanggaling. Ikaw mismo yung maghubog kung saan ka nagsimula. Sa Tarukan lang talaga ako. Kaya ngayon, pag may mga offer, sa Tarukan lang talaga ako, maski ano man, Tarukan.
Hindi hadlang ang kulay, ang lahi, ang kapansanan, o kahit ang estado sa buhay para abutin ang iyong pangarap. Iyan ang pinatunayan ni Teacher Gennie. Bumagsak man siya ng ilang beses, ngunit palagi niyang pinipili ang lumabang muli. Palagi niyang pinipili ang magpatuloy dahil sa kanyang pangarap para sa komunidad ng Tarukan. At higit sa lahat, sa kanyang isang daan at dalawamput siyam na mga estudyante.
Lumilipas ang oras, ni minsan di ko nagawang umatras. Ang pagod napapawi ng mga ngiti, kaya't hindi man kailan magagawang humindi. Kahit saan man patungo, ang ninanais ay kulayan ng mundo. Ilaw sa masukal na paligid, nakikita ang pag-asang iyong hatid. Dadalhin ko sa ulap munti nilang hangad at pangarap.